Hi guys, maayong buntag sa atoang tanan. Og kani ding food nga akong gi-prepare karon, guys, is perfect ni para sa mga nag no rice diet. Pero kani nga food is dili ni para sa mga nag low carb or nag keto diet. So okay ra ni nga food nga katulang mag no rice diet sama nako kay nag no rice diet man ko. So pwede ra ko ani nga food ug mao ra sad ni akong gi-prepare para sa akoang breakfast. Pero kung ang target sa iyong diet og low carb or keto diet, so kani nga food is ayaw ni i-prepare. Kay kani magumbatong, guys, is dili siya pasok sa low carb or sa keto diet. Kay ang pasok ani sa low carb or sa keto diet kanirang agbati ug ang chicken. Mao nang uban daghan kaayo makita nako sa mga comment section nga lagi daw dili daw pang low carb or dili daw pang keto diet ang akoang mga food. So for today's video is ako na pong iklaro sa inyo nga wala ko nag-focus sa low carb or sa keto diet. So sa akoang pag-diet is nag no rice diet ko, okay? No rice diet. Anything nga gusto na kong kaunon is ako ang kaunon. Pero not too much nga mukaon ko og daghan sa akoang diet. Ang pag-diet man gud is depende ra na sa imuhang disiplina ug unsaon nimo pag-diet ang imuhang kaugalingon or unsaon nimo pag-prepare ang imuhang food. Mao nang kani akong gi-share karon or kani akong gi-prepare karon is para ni sa mga nag no rice diet. Ug dali ra sad kini siya lutuon ug lami sad kaayo ni. So mabusog jud mo pag nag no rice diet ra mo. So nga ako nang gipanggamit ani is naa koy batong, pichay, agbati, chicken, bell pepper ug onion. Ug nag-add na sad ko ani og garlic. Ug anyway guys, daghan na kay nangutana nako og nganong lunch jud ko mukaon ug nganong lunch ra sad daw ko dapat mukaon. So inana man gud ang akoang pang diet, guys, kay kung sa buntag sa pamahaw is usahay man gud is mag-water ra jud ko. Mag-inom ra jud ko og warm water sa buntag og duha ka baso. Pero usahay sad is mukaon sa ko breakfast, pero dili every breakfast nga nikaon ko. Mao nang dapat sa lunch ra ko mukaon kay ang lunch man gud mao nay pinakaimportante para nako. Kay kung mukaon man gud ko sa paniudto is dili ko gutomon taman og gabii. So mao nang pagkagabii is balik tubig na sad ko. Pero depende ra gapon na sa inyo, guys, ha, kung unsaon ninyo pagdala ang inyong diet or unsaon ninyo pagdisiplina ang inyong diet. Kay og mag-diet man gud ta, guys, diha ra jud ta magdaog sa pagdisiplina. So nara na sa tuwa unsaon nato pagdisiplina ang atoang pag-diet. Kay lain-lain man gud tag pamaagi para muniwang ta or para mo sexy ta or para mo piling gwapa ta ani ba. Pero kani di ang pag-prepare nako karon sa akoang food, guys, is ako aning gikaon breakfast ug lunch ni. Bali gitunga nako ning ako ang giluto karon kay para sa ako ang breakfast ug sa ako ang lunch. Ug sa akong lunch ako na siyang gisulod sa akoang balunan nga gamay. Kay kung mag-diet man gud ka is dili ka kailangan mukaon og daghan. Ang importante lang jud is masudlan imong tiyan samot na og angkan na ka, so kailangan na jud ka mukaon. Anyway guys, diri na dito na human ug mao ra sad na ako i-share sa inyo for today's video. Bye oy.